Ngayong araw ng Lunes, dumiretso agad sa gasolinahan si Francis. Bukas kasi, ipapatupad na ng mga kumpanya ng langis ang dagdag singil sa mga produktong petrolyo.
Service lang naman to, kaya pang service-service lang, kaya para sa akin, okay.
6 na litro na ang kanyang pinakarga. Noong nakaraang Martes, June 11, ipinatupad ang higit pisong rollback sa kada litro ng diesel at kerosene. Pero mukhang mababawi rin ito sa pagpapatupad ng dagdag singil. Sa taya ng Department of Energy, tataas ng 60 hanggang 85 sentimo ang dagdag sa kada litro ng gasolina. Piso at 85 hanggang 90 sentimo naman sa kada litro ng kerosene at piso at 45 hanggang 60 sentimo naman sa diesel. Ayon kay Francis, tila baliwala rin ang rollback noong nakaraang linggo.
Parang walang silbi. Wala rin lang. Parang wala rin lang kasi binaba nga. Tapos yung itataas, mas mataas na naman. O di parang wala rin lang.
Pero ang food delivery rider na si Edgar, ipinagkibit-balikat na lang ito. Anya, halos di nito alintana ang pagbabago ng presyo ng produktong petrolyo.
Nasasanay na kami na gano'n na lang paulit-ulit kaya hindi lang namin pinapansin yung pagtaas at pagbaba niya kasi kami lang din ang mahihirapan kung iisipin pa namin yan, eh.
Ito na ang ikalawang oil price hike sa buwan ng Hunyo ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.